Magandang araw sa lahat. Ako po si Aldrin Pentero at ito ang Tulamitam. Sa programang ito, makakausap po natin ang inyong mga paboritong makata at manunulat at maiimbitahan natin silang magbahagi ng isang tula na maaari nating mapag-usapan. Sa unang edisyon ng Tulamitam, makakasama natin si Abner Dormiendo, isang guro at makata. Ang kanyang mga tula ay nailathala na sa Likhaan at nagwagi na rin sa Palanca. Siya ang kasalukuyang Deputy Director ng Palihang Lira twenty twenty. Magandang araw, Abner.
Hi, uh, magandang araw din. Oh my God, excited ako na maging bahagi ng unang edisyon ng Tulamitam. <laughs>
Salamat. At uh, excited din uh, ako syempre na makasama ka at nais ko rin magpasalamat dahil uh, pumayag ka sa uh, pagkakataong ito.
Yeah.
Bagaman alam ko na uh, ikaw ay abala sa mga gawain sa pagtuturo, di ba?
Mm. <laughs>
At syempre bilang Deputy Director na rin ng workshop.
Mm.
Kamusta naman?
Yes. Okay naman, ayun, parang uh, marami akong ginawa today. So, uh, pero okay lang. Game pa naman ako makipag-usap tungkol sa paborito kong tula. <laughs> Always, always.
Alright. So Abner, ano ba ang napili mong tula para ibahagi sa atin ngayong araw?
Hmm, okay. So, ang napili ko, ang napili kong tula ay galing dito sa koleksyon ng Lira, which is yung Lila, sa koleksyon ng mga uh, babaeng makata ng Lira.
Mm.
So, very excited ako kasi um, it so happened din na anniversary din pala ng launch nito nung ilang araw lang nakaraan.
Mm.
Kaya, um, sobrang sakto. So, ang tulang napili ko ay sinulat ni Kriscell Largo Labor at ang pamagat nito ay Kamatayan. So, yun. Okay. Babasahin ko na. Kamatayan. Nasa ospital ito pag huminto ang puso. Nasa puso pag nilisan ng irog. Nasa irog pag itinula ng makata. Nasa makata pag naglaho ang salita. Nasa salita pag nilimot ng bayan. Nasa bayan pag humirang ng pinuno. Nasa pinuno pag nangako sa kalsada. Nasa kalsada pag sumapit ang dilim. Woo!
Salamat, Abner.
Goosebumps ako doon. <laughs> Nagka-goosebumps ako doon. Ang ganda pa rin. <laughs> Kahit isang taon ko na since na una ko siyang nabasa, talagang sobrang ganda pa rin niya sa akin.
At ano naman ang mga katangian, uh, bakit ito talaga uh, nagbibigay sa'yo ng goosebumps? Kinikilabutan ka kahit ngayon na ilang beses mo na siya nabasa for sure.
Oo. Parang sa technical na aspeto, ano, napakarami kong pwedeng sabihin. Yung paggamit niya ng pag-uulit-ulit na isang uh, sangkap, uh, device siya, no, literary device siya, yung paulit-ulit, parang nakaka, ano siya, nakaka-hypnotize, nakaka-lango yung tunog habang binabasa ko siya ng malakas. Tapos yung pagkakawing-kawing din nung detalye na yung huling salita ay magagamit doon sa susunod na kataga, yung ganong ano, na yun nga, na dumadagdag dun sa epekto nung nung hipnotismo.
Bumabalik.
Tapos ang ganda nung parang pagtatawid niya pabalik-balik doon sa mas konkretong mga imahen tulad halimbawa ng Makata o ng pinuno ng kalsada, ospital, patungo doon sa mas mga abstraktong konsepto katulad ng puso, ng uh, salita, tapos nung dilim sa dulo, na sa tingin ko parang um, ang ganda kasi hindi siya masyadong nagbibigay ng paraan ng pagbasa nito. Ano? Parang kapag sinabing kamatayan na nasa ospital pag huminto ang puso, gets mo siya. Pero kapag sinabing na nasa Makata pag naglaho ang salita, parang may espasyo pa siyang binibigay para sa nagbabasa upang bigyan ng interpretasyon nito. Parang ano ibig sabihin nun? Ano? Tapos gusto ko na may individual, may personal na na dating, pero pero kasabay nito may pag-uusap din nito tungkol sa mas malawakang socio-political na uh, na implikasyon ng kamatayan. Nung sinabi niya halimbawa na nasa salita pag nilimot ng bayan o nasa pinuno pag nangako sa kalsada. Sobrang ganda nung ganong klaseng mga paggamit nung metaphors, ng mga uh, mga talinghaga, ng mga uh, metapora, yung paggamit ng paulit-ulit. So, pwede ako mag... Yun yung mga technical na aspeto, ano. Pero, uh, sa tingin ko, sa personal na nivel, um, lumalagpas doon sa technical yung talab niya sa akin. Napaka, um, yung sa tingin ko, yung sinasabi ni Emily Dickinson na alam mo maganda yung tula kapag pakiramdam mo yung ulo mo natatanggal. Ganun yung naramdaman ko doon sa ano, doon sa tula. Kaya kahit ngayon, yun nga, na binabasa ko siya, tapos nararamdaman ko na ako bilang makata na nag-work sa salita at bilang isang tao na umiibig sa bayan, bilang isang tao na, na nakikita yung pandarahas ng mga pinuno doon sa pangapangako nila, yung mga salita na pinili niya, kahit yung ospital <laughs> na yung puso, na mas napaka-relevant ngayong panahon na ito ng ano no, ng COVID nineteen.
Oo nga, no? Kahit na nasulat na ito, wala pa COVID.
Oo. 'Di ba? Parang na na-realize mo na noon ma- relevant yung tula, ngayon mas relevant yung tula. Sa tingin ko dahil yung konsepto ng kamatayan ay hindi nawawala.
Oo, palaging nandyan. Sabi nga,
Palagi siyang relevant. At sa tingin ko, isa yung hallmark ng isang magandang tula, ano, na kahit na sakto siya sa panahon, pero at the same time, labas siya doon sa panahon. At kahit saan panahon mo siya isingit, talagang mararamdaman mo yung talab. Kaya yung Kamatayan ni Kriscell Labor, sa mga paborito kong tula talaga. So, kudos doon sa Makata.
At anong sabi mo pala, Abner, sa, uh, kasi di ba isa sa mga una kong natutuhan kasi noong ako ay naglira ay nasabihan ako na dapat daw umiwas sa pagtula sa mga malalaking mga bagay, sa mga abstract bagay katulad ng pag-ibig, ng kapayapaan.
Mm. Mm. Mm.
Eh, siguro ang naano ko nung binabasa mo siya or nung sa pamagat niya ay yung pagkabanggit ng kamatayan, parang napakalaki niya kasi di ba, parang mahirap magagap yung konsepto.
Mm.
So parang isipin mo, paano ba ito itutula? So sa tingin mo, ano yung naging, ano yung ginawa ni Kriscell para maging epektibo yung kanyang pagpapalawig doon sa kamatayan bilang konsepto or bilang dalumat?
Mm. Oo. Magandang tanong yan, ano, kasi sa tingin ko, uh, and nab- nabanggit ko na to kanina, uh, isa sa mga dahilan siguro ay yung fact na hindi niya diretsang sinisingit yung kamatayan doon sa, uh, sa mga kataga. Kung hindi, parang hinahayaan niya yung mga mambabasa nito kung paano niya isisingit yung konsepto na yun sa pagitan.
Mm.
Yun yung sa tingin ko isa. Tapos sunod doon ay hindi siya nagiging cliche kasi nga parang um, yung ginagamit, yung kahit abstrakto yung konsepto, sobrang sobrang konkreto naman ng mga halimbawa na binibigay niya. Bagaman may balanse yung abstrakto at konkreto, yung pinuno na nangako sa kalsada o yung bayan na naghahalal ng pinuno. Mga konkretong, um, mga, may mga abstrakto at may konkretong mga aspeto ito na nababalanse nung tula mismo. Kaya kahit ganun kalaki yung konsepto, dahil napaka-konkreto din ng mga ginagamit niyang salita, hindi ito nagiging mabigat habang binabasa. At sa tingin ko ay nagpapalaya pa nga sa mambabasa kasi nga, nagbibigay siya ng espasyo doon sa mambabasa na magbigay ng interpretasyon doon sa tula. Ayun, sa tingin ko yun yun.
At di ba nga, sa, uh, di ba nga sa tulang ito nagkaroon ng paglilista, di ba? Parang nagustuhan ko na parang pinipilit niyang hanapin kung saan ba lumulugar, nasaan ba yung kamatayan.
Mm.
So nagkaroon ng ilang paglilista, Abner. Siguro kung tatanungin kita, ano rito yung pinaka uh, tumatak or pinaka nagustuhan mong bahagi sa paglilista na ito? May sinabi na nasa ospital, nasa puso. Ano yung sa tingin mo yung pinaka nagustuhan mo sa paglilistang ginawa niya?
Shucks, hindi ko alam. Sobrang ang dami kong gusto. Kunyari, yung nasa Makata pag naglaho ang salita, parang bilang isang manunulat, ano, parang naramdaman ko yung, uh, naramdaman ko yung uh, halaga ng paggamit ng salita na um, minsan naubusan ka talaga ng sasabihin eh.
Oo nga.
Lalong-lalo na kunyari sa mga panahon na parang, ano, bakit ako tutula, ano, kung napakasahol na ng mundo, ano bang mai-contribute ng tula? Yun yung nararamdaman mo yung kamatayan ng makata kasi nawawalan ka na ng salita. Lalong-lalo na sa panahon na ito, ano, parang, bakit tayo tutula? Sa tingin ko, eto yun. Ito yung dahilan kung bakit kailangan natin tumula. Kasi may mga napapaalala sa atin na um, may mga bagay na, na at stake <laughs> sa mga ganitong lugar. At minsan tula yung nagiging espasyo para ipaalala sa atin na may mga ganitong pangyayari sa mundo. Alam mo yun, ganun yung sa tingin kong talab nung linya na yun, nung list nung parte na yun na nilista. Kaya sa tingin ko yun yung pinakagusto ko. Kung pipili ako ah, pero lahat gusto ko. Kung pipili ako ng isa, yun yung gusto ko.
At uh, nasabi mo na rin kanina, di ba, Abner, na uh, ang Lila ay nagdiriwang ngayon ng uh, isang taon, di ba, mula nung ito ay nalathala.
Oo!
So, at sinabi mo na parang yung tula niya, yung specifically yung tulang ito ay nananatiling relevant lalo na sa sa, pana- sa panahon ngayon.
Mm-mm.
So, sa tingin mo, sa, uh, bagaman sa tingin ko naman ay medyo nasagot mo na kanina, no? So, ano ba yung halaga sa sa pagsusulat, sa paglalabas ng mga ganitong uh, antolohiya, sa pagpapaksa ng mga ganitong tula sa panahon nga ngayon na uh, uunahin pa ba yung pagbabasa ng libro, uunahin pa ba yung pagbabasa ng tula, uunahin pa ba yung pagsusulat?
Mm-mm. Oo. Mm. Sa tingin ko, ano siya, um, mahirap sabihin na, um, na mahalaga yung tula. Kasi minsan, um, nakakaramdam ka ng, uh, yun nga, parang useless siya eh, ano? Parang wala siyang mai contribute talaga. Um, so on one hand, sa tingin ko, may pananaw ako na huwag nating bigyan yung tula ng ganong kalaking, um, ganong kalaking epekto na talagang kaya niyang iligtas yung mundo, ano?
Bigat.
Sa tingin ko, doon nagsisimula yung, yung takot para tumula. Pero on the other hand, kailangan bigyan din natin ng halaga yung ganitong klaseng mga paggawa ng sining, lalong-lalo na sa panahon na ito. Kasi minsan may ibang paraan, ito, ito yung isa sa mga paraan para makita natin at masalamin natin yung mundo. Yun nga, kunyari, nung binasa ko to nung nakaraang taon, ang naisip ko is war on drugs, na talamak pa rin naman hanggang ngayon. Pero nung binasa ko ngayon, mas naramdaman ko na mas relevant siya sa COVID nineteen na crisis. Na parang yung ganong klaseng talab ng mga magagandang tula, hindi mo maaalis yun uh, bilang mahalagang aspekto ng mga tao, sa mga taong nagbabasa nito. Na kaya feeling ko, para sagutin yung tanong na kung bakit kailangan magsulat ng tula, kasi may mga katotohanan na minsan na itatawid lamang sa pagtula. Yun siguro yun.
Sige, sige. Uh, maraming salamat, Abner, no? At syempre, nagpapasalamat din tayo kay Kriscell, di ba? At sa
Oo, shout out. Sobrang gusto ko yung tula.
shout out, shout out na lang kay Kriscell.
Yeah, <laughs> shout out. Salamat Shopee. <laughs> Charot. Pero ano, yun.
Uh, syempre,
At syempre, congrats din pala sa Lila, sa mga babaeng makata ng Lira, sa isang taon ng uh, anibersaryo ng pagla-launch ng libro. And endorse ko na rin, bili na kayo ng ano ng Lila. May mga kopya pa, di ba? Meron pa.
oo naman, oo naman. Maaari naman silang mag-message sa Librong Lira Facebook page para dito.
Yes.
So ayun, maraming maraming salamat, Abner, at uh, tunay na I think na uh, napakaganda nung naging pag-uusap natin.
Oo. Salamat din.
So nagpapasalamat ako sa iyo at sana maulit, no?
Sana maulit. At sana makapag-imbita pa tayo ng mas maraming makata. Feeling ko ang ganda-ganda nitong espasyo na to.
Sige, nagpapasalamat po kami kay Abner Dormiendo at magkita-kita po tayong muli. Bye-bye!